Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay
Tuara. <clears throat> Daghan na pud kay hindi pala sa ang mga lalaki kung ang mga babae pilian o
isa ka lalaki nanguyab siya nako. Nya ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana
Simple naman kayo guys, kay kaming mga babae dili mi gusto magkalisod mi in future.
Siya, construction daw. Kung ha? Construction lang?
Tahay construction worker lang among mabana. Nya siya lang among saligan kay kasagara biya sa lalaki gusto nila kanang nga babae na nang sa balay at manon.
Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni padulong rag construction.
Lang sila. Unya construction worker lang iyang trabaho. Unsa yung ibuhi sa mo ah? 'Di ba? Dili mi ninyo mapugos kung dili mi ganang construction worker. Although nindot man na siya na trabaho kanang
Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, mga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti.
Ginaingon ninyo nga unsa tarong nga trabaho. Pero una-una ninyo guys nga sa panahon karon dili na pwede nga mosugot lang ka construction worker nga magpaana-ana. Mahal kay skincare unya construction worker lang imong uyabon or banahon pag sure.
Na tanan. Unsa ra man ang construction pud uy nga ultimo ra.